Umpisahan natin sa 1980, ang rap song na Naonseng Delight ni Dyords Javier. Parody ito ng The Sugar Gang's Rapper's Delight noong 1979.
Ang pangyayaring ito ay naganap sa Tondo, lugar na kay saya, lalo na kung may gulo. Ang aming kapitbahay na si Mac Islao, asawa ni Aling Barang na taga Marilao. Sila ay may anak na ubod ng ganda, pangalan ay Aw.
Noong sumunod na taon, 1981, is Sprack and Delight na inawit ni Vincent Daffalong. Remind ko lang na di talaga rapper by profession ang dalawa pero sila ang unang nag-expose ng Pinoy rap sa bansa.
Hoy, hoy, kukwento ko! Ang tuwa ng buong barkada na muling magsama-sama. Tanong dito, tanong doon. Ano sa Hapon ang gwapo? Kamukha ko ne.
Makalipas ang mahigit isang dekada, sumikat ang Mga Kababayan Ko ni Master Rapper Francis Magalona.
Mga kababayan!
Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino.
Sa parehong taon, sumikat ang Humanap Ka ng Pangit ni Andrew E. para sa kanyang debut album na Rap Plus Andrew Equals Party. Dahil sa phenomenal success nito ay ginawan pa ito ng pelikula.
Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap, at huwag ang lalaki na iyong pangarap.
Hindi rapper si Gelli de Belen pero technically speaking siya ang unang Pinay na nag-rap ng Tagalog. Ito ang Mr. DJ para sa soundtrack ng 1990 Humanap Ka ng Pangit.
Sa party. Uy, walang duda. Ang daming tao doon.
But then,
Teka muna, lahat ng tao ay gumagalaw. Ngunit bakit minsa'y walang sumasayaw?
Sa mga hindi nakakaalam, ang unang profesyon talaga ni Michael V ay rapper. Nakilala siya noong 1991 para sa kanyang rap song na Maganda ang Piliin, Ayoko ng Pangit.
Kaya, Chong, maganda ang piliin mo. Yung maganda ang ugali, maganda ang kalooban. Maganda kung pumorma, bihira kung magalit, kung hindi, buhay mo magiging pangit, pangit, pangit kung hindi.
Marami ang sumikat noong 1991, kasama na rito si Denmark, also known as Marky D, sa kanyang rap song na Luningning.
Noong isang araw doon sa Kamuning, mayroon akong na-meet pangalan Luningning. Siya'y taga-Ongpin, trip na ay saging. Talagang sexy, nakakapraning. Tinanong ko siya.
Noong 1991 din, sumikat ang unang Pinoy rap na pinagsamang Tagalog, English at Chabacano. Ito ang Hoy Chismosa na pinasikat ng Rap Asia.
Diyan ka numero uno, magaling ka sa chismisan. Kahit di ka pakainin, basta mayroong usapan, hoy chismosa.
Heto na talaga ang legit na unang babaeng rapper sa Pilipinas, si Lady Diane noong 1991 para sa kanyang rap song na Sa-Sa-Sadam.
Presyo ng gasolina ay nakakainis. Lagi na lang tinatago ang supply ng langis. No wonder everybody is going insane. Lahat sila'y biniblame si Mr. Hussein.
First female rapper din si MC Lara noong 1991 at isa sa mga sumikat niya ay ang Super Kwento.
Sari-saring mga kwentong buhay Pilipino, kung kayo'y interesado, ay makinig kayo.
1991 din sumikat ang rap group na galing sa Rock All Parties crew ni Andrew E. Ito ang Bass Rhyme Posse.
Kasama si Christina sa sarap ng tulog, hindi ko naalala. Lunes na pala at unang araw sa eskwela.
Yan ang bata na inawit ng Rappy Boys noong 1991. Kasama rito ang batang rapper na si Russell Abrigante. Probably siya ang unang batang Pinoy rapper.
Bata man ako, marunong din ako, alam na alam ko ang ikot ng mundo. Bata man ako.
Sino ba naman na makakalimot sa Eh Kasi Bata na inawit ni Jamie Magtoto, also known as Jamie Baby noong 1991. Siya ay anak ng composer, movie scorer at miyembro ng bandang Wadab na si Ray Magtoto. Noong 1993 naman sumikat ang Death Threat sa kanilang rap song na Gusto Kong Bumait Pero Di Ko Magawa. Remind ko lang na wala pa si Gloc 9 noong time na yon. Bali 1997 na siya naging member.
Gusto kong bumait pero di ko magawa. Gusto kong bumait pero di ko magawa. Gusto kong bumait pero di ko magawa. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Heto, malaki ang impluwensya ng mga to nung pumasok sila sa eksena ng hip-hop. Sila ang Master Plan at isa sa mga pinasikat nilang rap song ay ang Bring That Booty noong 1993.
Bring that booty over here, over here, baby, bring that booty over here. Bring that booty over here, ain't no time for relaxing. Causing more action than the brother.
Jabonga na inawit ng Legit Misfits noong 1994 para sa kanilang album na Sons of Flip Hop.
Jabonga, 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 jabonga. Mula gabi hanggang umaga.
1994 din sumikat ang Check the Hood na pinasikat ng 4 is Flava para sa kanilang debut album na Too Much Flava.
Check the hood, check the hood, check out the booties in the hood. Check the hood, check the hood, check out the booties in the hood.
Check the booties 'cause the fire in the butts of the hood.
Sino ba naman ang makakalimot sa rap song na Miss Pakipot na inawit ng Urban Flow noong 1996 para sa kanilang album na Test the Flow.
CTG kita, Miss Miss Pakipot. CTG kita, Miss Miss Suplada. CTG kita, Miss Miss Maganda. Sa palagay ko, mahal na nga kita.
1997 din umeksena ang Mad Poets para sa kanilang Ikatlong Mundo.
Sa pag-apak namin sa inyong teritoryo, sigurado na ang inyong mundo ay guguho. YC Boys in the spot para sa inyong lahat. Ikatlong mundo maghanda, 'cause we will attack.
Duelo na inawit ng Pamilya Dimagiba noong 1997 para sa kanilang album na Broke and Unsigned.
Ang kanyang napili.
Heto ang matindi, Loob at Labas, na inawit ng Recognized All-Stars noong 2000.
Sa loob, sa labas, sa loob, sa labas. Sa loob at labas. Would I be a better MC if I rapped about the galaxy?
At syempre di mawawala ang super successful na Stupid Love na inawit ng Salbakuta noong 2001 para sa kanilang debut album na Ayoko Ng Ganitong Life.
Girlie, bye bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny? Yeah. Charlie Mac.
Naging instant hit naman noong 2003 ang Itsumo na inawit ng Dice and K9, also known as Mobstar. Ito ang unang rap song na pinagsamang English at Japanese na pinerform ng Pinoy rappers.
I love you from the very start. I don't care if you break my heart. I'm the man and I'm here for you.
Oh.
Believe me, 'cause my love is true.
Come on. What?
いつも心へいつか誰かと
Dito na unang umeksena si Gloc 9 bilang solo artist sa kanyang awit na Simpleng Tao noong 2003.
Tumutunog ang gitara sa aking makinig. Sana dumimaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking isusulat ko paggabi. Huwag sana magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera.
Noong 2003 naman ay nakilala ang Pinoy rapper na si apl.de.ap ng Black Eyed Peas para sa awit na The Apple Song na isa sa soundtracks ng Elephunk.
Everyone helping each other whenever they can. We're making it happen for nothing to something. That's how we be surviving back at home. Lapit mga kaibigan at makinig kayo.
Noong 2004 naman nakilala ang junior rap artist na si Ike nung inawit niya ang Kahit Bata Pa Ako para sa kanyang album na Ang Bawat Bata.
At kahit kailan, hindi ko to malilimutan.
Kahit bata pa ako, alam ko.
Minamahal kita.
All the ladies now, all the fellas now.
Siyempre di mawawala ang 2005 rap song na Kabet na inawit ng Gagong Rapper.
Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang gano'n na lang nga, kailangan ko itong tanggapin. Nasa puso mo, meron na ngang ibang umaangkin.
Ang rap song na nagpasikat sa Dagdang Lason noong 2009, Nagmahal Ako ng Bakla. Ito ay isang kanta tungkol sa mga batang mas gustong mahalin ng isang bakla dahil sa kanilang pagkabigo sa mga babae.
Kaya ngayon bakla na lang ang aming iibigin.
Ang rap song na Tao Lang na inawit ni Loonie noong 2012 para sa kanyang album na I Am Normal.
Ang dami ng kapeng ipinautos. Tinta ng aking ballpen, malapit na maubos. Isang patak na lang, pero aking ibubuhos.
Maliban na magkamali ang siyang tulad ko.
Maliban na magkamali.
We Don't Die, We Multiply na inawit ng 187 Mobstaz All-Star noong 2012.
Sa muli namin pagbalik ay mas lalo pa lumakas. Ang sanga na iniisip mo nagkakalas-kalas, nagkakamali ka.
2012 naman nang sumikat si Abra sa kanyang awiting Gayuma. Tungkol ito sa isang lalaki na na-in love sa kanyang kapareha, ngunit ang kanyang kapareha ay isang bakla na napagtanto ng lalaki pagkatapos na mabigyan ng gayuma.
Kahit may pagkaalanganin, pagkat sabi mas mukha ka pang lalaki kaysa sa akin.
Hindi ko maipaliwanag.
Sumikat naman ang rapper na si Basilio bilang solo artist noong 2013 sa kanyang nakakakonsensyang Lord Patawad.
Nagsisimba kapag gusto ko lang, pag andyan ang tropa't nagkayayaan, hahanap ako ng mapagtitripan.
Taong 2013 din sumikat ang rapper na si Shehyee sa kanyang rap song na Trip Lang.
Bago pinakamasaya yung di pinlano.
Kasi pag di mo pa alam, nakakatakot pero exciting.
Taong 2016 sumikat si Al James sa kanyang rap song na Pahinga. Nakilala na ang rap group na Ex-Battalion noong 2016 sa kanilang awiting No Games. Ngunit namayagpag talaga ang kanilang pangalan noong 2017 nung nilabas nila ang Hayaan Mo Sila.
Kalimutan mo na yan, sige sige maglibang, huwag ka magpakahibang, dapat ay tawa lang. Ang problema sa babae, dapat iniinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, di ba?
2017 din nakilala ang rapper na si Shanti Dope sa kanyang awiting Nadarang.
Ilang dosena na din ang kasya. Dati pa ko pinagdamutan ng kapalaran, kaya di na bago sa'kin mawala ng pag-asa. Alauna na gumagana na matawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. Sama.
Andyan ka na naman.
Nakilala naman ang rapper na si Because noong 2017 sa kanyang rap song na Marlboro Black.
Ibigay kung ano gusto mo, ibigay yan ang nararapat sa'yo. Mahal kita pero tama na dahil hindi mo kaya.
Sumikat naman ang Almost noong 2019 dahil sa Dalaga Pilipina Challenge.
Isang dalagang Pilipina, dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Taong 2019 rin sumikat si Nik Makino sa kanyang rap song na Neneng B.
Parang Neneng B ang kanyang katawan.
Dahil sa TikTok ay sumikat ang 1096 Gang noong 2020 nung nirelease nila ang Pajama Party.
Sumabay lang sa baliw, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam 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 param param pam. Nagawa namin ito habang bilog.
Taong 2020 sumikat ang Marikit ni Juan and Kyle.
Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito.
O bini-bini ko, ikaw ang
Taong 2021 sumikat ang controversial hit single na Know Me na inawit ng 8 Ballin. Taong 2021 sumikat si Ez Mil sa kanyang rap song na Panalo, Trap Cariñosa.
Pwede masisi ko ba't ganto? Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal.
Makasama hanggang sa pagpapangarap pag tayo na lang dalawa.
Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa.
Tinitigan ko, nilapitan ko, hanggang sa may diwata na pagdinit ko.